Araw mga kagulay.
Galit si Ani gani.
Grabing init ngayon dito sa amin mga kagulay.
Nga pahinga ko tertel na. Wag na naghibis manang mo ha.
Subukan ko rin mag ano, magluto ng tuyo dito sa labas ng aming bahay mga kagulay.
Ni Uncle Rory Mirinda gani.
Kasi sobrang init. Para makatipid rin tayo sa gas. Ayan na yung kawali ko mga kagulay oh. Diyan ako magpiprito ng tuyo mamaya. Painitin muna natin saglit. So ayan mga kagulay, lagyan na natin ng mantika.
Mamaya ah. Hapon. Mainit.
Tapos lagyan natin ng tuyo.